Ay, sarap naman ito na eh. Ano nilagay mo dyan?
Patatas, tsaka ampong carrots, ampong green peas.
Ano?
Green peas. Tsaka
Sinasabi mo? Ba't mo sinasabi ampon ako? Hindi ako ampon. Sabi mo kasi ampon ako. Nagtatanong lang naman ako ng sahog ng ulam.
Ali ka ampon.
Oh, tingnan mo. Ayan na naman tayo. Ay, nako. Ulit-ulit.
Kasi
Oh my God. Oh my God.